Current issue, usapang motorsiklo. Ano nga ba tong angkas? At uh, ano nga ba ang uh, epekto nito sa mga ordinaryong mananakay? Kumausap tayo ng mga taga-angkas mismo para mabigyan ng linaw ang kanilang ipinaglalaban. Tara, pakinggan natin!
Ano po ba itong uh, angkas para sa kaalaman ng marami?
Ah, ang angkas ay ah, isang modernong pamamaraan ng transportasyon na kung saan ginagamitan ng ah, application gamit ang iyong smartphone na magbubook ka at kukunin ka ng darating na biker na nabook mo at ihahatid ka kung saan ang iyong destinasyon.
Ino-question ng L T F R B kaya siguro hindi na-aproban yung ating uh, application ng prangkisa dahil daw sa safety issue. Ano po bang masasabi nyo tungkol sa safety issue ng angkas?
Kami mga Angkas biker ay dumaan kami sa mga training, exam, at yung mga bagay na skills na binibigay sa amin ni Angkas bago kami makapasa. Bukod doon sa safety na yan, meron din kaming insurance na bukod sa aming mga rider, pati mga aming customer ay meron din insurance.
Ano po ba tong coverage ng insurance natin, sir?
Ah, sa insurance natin, ah, meron thirty thousand sa customer, meron din thirty thousand sa rider once na na-aksidente.
Hindi naman pinababayaan ni Angkas yung mga ganyang bagay. At ah, kami eh, dumaan sa mga proper training at matinding pagsisiyasat sa aming motorsiklo. Kaya masasabi namin na kami ay ah, safe sakyan. Tsaka sa safety, bakit mm, hinayaang mabenta ang motorsiklo dito sa buong mundo na kasi sinasabi nila na hindi safe sakyan? Ito ay ginawa para sakyan ng dalawang tao, hindi ba? Isa pa dito, eh, masasabi namin na safety ang motorsiklo dahil unang-una, sa lisensya natin, kaya nga mayroong yung restriction code na number one dahil ito ay para sa mga motorsiklo. So bakit binigyan ng lisensya ang mga motorista ng number one na restriction code kung ang motorsiklo eh hindi safe sakyan para sa dalawang tao o isa?
Bilang uh, angkas rider, ano po bang epekto nito sa inyo, sa inyong pamilya at sa mga ordinaryong commuter na tumatangkilik ng angkas?
Sa amin, ah, sa mga Angkas rider, ah, laking epekto sa amin to. Dito kami umaasa sa araw-araw namin, ah, kailangan kumita para may pangkain sa aming pamilya.
Ito yung nakikita namin na pamamaraan ng pagbuhay sa pamilya namin. Kasi kapag minimum wage earner ka, hindi naman sa- sapat yung kinikita mo buwan-buwan para masuplayan at masustentuhan mo yung pamilya mo. Dito sa Angkas, bukod sa hawak mo yung oras mo, Uh, kumikita ka ng sapat para mapakain mo yung pamilya mo.
Bukod dyan, uh, di lang kami mga full-timer, kahit mga part-time, pwede rin mag-angkas. Uh, after na sa trabaho, uh, may pandagdag kita sila, may pang-uwi rin sila sa pamilya sa araw-araw. Kaya lahat ng mga part-timer, pwede rin mag-angkas.
At walang diskriminasyon.
Yes.
Tapos o hindi sa pag-aaral, basta marunong kang sumunod sa patakaran at uh, marunong kang magmotor, eh, pwede ka kay Angkas, di ba?
Sa palagay niyo po ba, bakit tinatangkilik ng mga pasahero niyo ang Angkas?
Wala pa pong alternatibong solusyon ang gobyerno natin sa lumalalang krisis sa traffic ngayon. Number one itong alternatibong pwedeng gamitin ng tao. Pangalawa, ang talagang tumatangkilik dito, masang Pilipino, mahihirap. Unang-una po, affordable ang angkas. Kumpara mo ngayon kung magtataksi ka.
Grab.
Pangatlo, makakarating sila ng sa tamang oras. Actually po, yung mga tumatangkilik dito, mga pumapasok sa trabaho, call center agents, opisina, kasi makakarating sila ng tama, tamang oras sa trabaho nila. So, ganun kalaki, sa akin, sa tingin ko, ganun kalaki yung epekto nito kung bakit tinatangkilik siya ng tao.
Sa mga customer, di lang mga ordinaryong tao ang sumasakay. May mga artista, mga empleyado rin ng gobyerno, na tuwang-tuwa, at least di sila nalilate sa kanilang mga trabaho. Ang ginagawa ng Angkas ngayon ay uh, patuloy pa rin na uh, naipag-usap sa ating mga pamahalaan. Pinaglalaban din namin mga rider na para maging legal ang aming hanap buhay.
Nakiki-cooperate ang angkas sa gobyerno, sa layunin ng gobyerno, ma-regulate sana ng maayos. Ah, hindi solusyon na ipagbawal ang angkas.
Eh, pahinto.
Sana i-regulate ng maayos ng gobyerno.
Maraming umaasa sa kita dito kay Angkas dahil kagaya namin na twenty-five thousand na rider, lahat kami rito. Yan lang ang inaasahan namin. Lalo na ngayon magpapasko. Saan kami kikita, saan kami kukuha ng ihahain namin sa lamesa ngayon darating na Pasko?
Ah, majority, may biker na talagang kumuha ng motor para maibiyahe kay Angkas, pero inuhulugan pa. Napakalaking tulong sa mga biker nito kasi kagaya namin, unemployed, wala kaming trabaho. So, dito kami kumukuha ng ikinabubuhay namin. Pinapakain sa mga anak namin, ah, gastusin sa araw-araw. So, sana po ang manaig dito sa ngayon ay yung sa kapakanan ng nakararami, especially po sa aming mga pobreng angkas biker.
Iniimbitahan ko po kayo lahat, mga kapwa kong riders at lalo na sa mga Angkas riders na dumalo sa darating na December sixteen, Linggo, alas sais ng umaga sa White Plains Corner, EDSA, sa People's Power Monument.
We will take this opportunity po ngayon na manawagan sa uh, concerned authorities. D O T R, L T F R B, L T O, at sa mahal po naming Pangulo, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sir, sana po ibalato nyo na sa aming mga pobreng biker ang issue na ito. Sir, ito po ang usaping ito, it is between life and death. Sir, ang involved po dito, pamilya, anak, magulang, kapatid. So, maawa naman po kayo sa amin. Dito kami nabubuhay, dito kami mabubuhay. Ah, sana po marinig nyo kami, mahal na Pangulo.
Ito lang, ito lang po ang pinagkakabuhayan namin. Ito lang pagbiyahe namin kay Angkas ang pinagkukunan ng aming pamilya.
Tsaka wag nyo po kami sanang pagkaitan ng pagkakataong mabuhay din.
Alam po namin na may busila kayong puso at uh, sana ay uh, marinig po ninyo ang aming mga hinaing na
Huwag nyo pong ipagkait sa amin yung karapatan namin para sa pamilya. Maraming salamat po sa inyo. Laban natin to!
Laban natin to! Angkas na!
Angkas na!